Hi guys! Welcome back to Bryllez Channel. Isa ka bang S S S member na may kapansanan o ang tinatawag natin na disabled person, o mga taong hirap na o sadyang wala ng kakayahan pang magtrabaho dahil sa kanilang kapansanan? Kung ikaw ay isang disabled person, ay para sa iyo ang video na ito. Alam mo ba na pwede tayong mag-apply ng disability benefits partial man or permanent ay pwedeng mabigyan ng benefits ng S S S? Kung paano? Ay panoorin mo ang aking video para matulungan kita. Sa pag-apply through online ay mapapadali na ang ating application. Hindi na tayo makakaranas pa ng mahabang pila at matagal na paghihintay sa walk-in transactions. But before we start, kung bago ka pa lang sa aking channel, please kindly subscribe, like and share na din para malaman ng iba pa na nagnanais mag-apply via online, and click na din the notification bell para updated po tayo sa mga susunod pa nating makabuluhan na tutorial videos para sa inyo. With no further ado, mag-start na po tayo. Ano-ano nga ba ang mga qualifications requirements? Ano ba ang ibig sabihin ng partial at permanent disabilities? At ano-ano ang mga illness na pasok sa kriterya na ito, at paano ang tamang proseso ng pag-apply via online? At ang iba pang mga katanungan kung bakit na-reject o na-deny ang ating applications. Ang lahat ng ito ay tatalakayin natin. Paano mag-apply ng S S S Disability Benefits via online? How to apply for S S S Disability Benefits, the Updated Steps Process Year twenty twenty-three. What is the S S S Disability Benefits? Ito ay ang cash benefits granted either monthly or lump sum amount to those members na naging disabled partially man or permanently. To be qualified, the member should have at least thirty-six months of contribution before the semester of contingency.
Partial Disability Benefits, ito ay isang cash granted na binibigay sa isang disabled person na may kakayahan pa ring magtrabaho kahit may kakulangan sa kanyang pangangatawan. Halimbawa nito ay ang pagkawala ng isang daliri, isang kamay, isang braso, isang legs, isang mata at iba pa. Ang permanent disability naman ay isang illness na wala ng lunas at wala na rin tayong kakayahan pang magtrabaho pang muli dahil sa ating karamdaman. Ito ay dadaan pa rin sa masusing pag-evaluate at screening ng S S S medical doctors. Kung ito ba ay maklasify sa permanent, partial or rather deny. Paano nga ba mag-apply ng disability benefits via online? First step, punta po tayo sa S S S portal at mag-log in sa ating account. Paalaala lamang po, make sure na may naka-enroll na po tayong disbursement A T M account or D A M bago po tayo mag-proceed sa application process. Kung sakaling wala pa, ay unahin po muna natin na mag-enroll ng D A M. May video po tayo para dito pwede niyong panoorin. The next step ay punta po tayo sa benefits menu, then click natin ang Apply for Disability Claim. Makikita niyo dito ang inyong data information na naka-enroll kay S S S. Kung sakali na hindi na siya active or meron na kayong bagong data, ay need nyo po muna itong update before we start the application. Mabilis lang naman ito. Once okay na, basahin lang po muna natin ang mga reminders na S S S para alam po natin na tama lahat ang ating isasubmit at walang mali that causes rejection of your application. Then click the box button that you have read and understand and click proceed. The fourth step ay hihingi na S S S ang license number ng inyong doctor. Kailangan nyo siya ilagay sa box button at piliin ang inyong D A M or Enrolled Disbursement Account, then click Submit. Then, ang next step ay ang pag-upload na ng mga documents na kailangan para mapabilis ang pag-approve ng inyong application. Isa na dito ang certified true copy ng inyong medical certificate, kasabay ng iba pang supporting documents tulad ng clinical abstract, laboratories, operating records kung naoperahan, at iba pa na i-discuss ko later.
Ano-ano ba ang mga documentary requirements? Mahalaga ito sa pag-aproba ng inyong application dahil dito ibabase ng S S S kung qualified kayo sa disability benefits. Katulad sa medical certificate, dapat ay naka-indicate dito ang inyong buong pangalan pati ng doktor, ang kanyang license number, address ng clinic at contact information. Makikita niyo rin dito kung ano ang dapat isubmit kung ikaw ay naputulan ng kamay o any, inoperahan sa mata, na aksidente dahilan sa pagkabali ng iyong buto. Kung ikaw ay may diabetes, ito ang dapat mong isubmit. Kung may fracture ay kailangan ng x-ray, operation if any, at iba pa. Pagkawala ng iyong pandinig, kidney disease, cancer, mental illness, Parkinson disease, tuberculosis. Makikita nyo dito ang mga lists of documents na kailangan nyong isubmit. Tandaan nyo po lamang sa pag-submit ng documents, make sure na lahat ay certified true copy. Kung electronic records and inyong medical documents need din natin isubmit ang ating official receipt. Kung sakaling nasa abroad naman, medical certificate na English translation, kahit wala ng official receipt ay okay na basta sa abroad nagpa-check up. Mag-ready na din ng iba pang medical documents if ever hanapin ng S S S Medical Specialist para makatulong sa easy approval ng inyong application. Once nakapag-submit na tayo, ganito ang inyong makikita, that you are successfully submitted your application. Ito ay ifo-forward sa Medical Evaluation Center for screening and evaluation process. Makakatanggap din kayo ng email notification galing kay S S S na natanggap na nila ang iyong application. And another email for the status naman ng inyong application. Dito sasabihin na S S S if approved na or disapproved or pwede din na mag-ask pa sila ng iba pang documents for further evaluation. That's it. Sana ay nakatulong ang aking binahagi sa lahat ng nangangailangan ng disability claim benefits. Abangan nyo po ang next upload po natin. Dito ay iisa-isahin po natin ang mga illness na kasama sa partial at permanent disability, mga reasons kung bakit nare-reject ang ating applications, at iba pang mga katanungan. Just watch out for this.